Mga boss, at yun, nakadali na si Boss, si Boss Justin ng Under Armour niyang pan-gym. Ayan o, three hundred twenty-nine, napakaganda ng design. Oh, di ba?
Ang ganda oh. Oo, parang Galaxy na style.
Di ba?
Project Rock oh.
Napakaganda.
Ang naturo.
Alright, mga boss, good afternoon, good evening. Nandito na po tayo sa bahay. Tapos na naman po ang isang buong maghapon nating trabaho na napakainit, grabe. Kaya, at dahil mainit, kailangan po nating humigop ngayon ng mainit na sabaw. <laughs> Charot. Sabaw ng sopas. Kaya magluluto po tayo ngayon ng sopas mga boss. Ginigisa na po natin yung bawang sibuyas at saka yung hinimay-himay ko pong pinakulo ang petso ng manok. Alright, at yun nga, nai-prepare ko na rin po kanina lahat yung mga sangkap, which is nandito po yung repolyo, carrots, meron din po tayong hotdog doon, at saka ito po yung green bell pepper, at ito po yung pang main event mga boss, yung sopas na gagamitin po natin. Okay! Kailangan natin lutuin ito ng masarap dahil meron po tayong bisitang isang uh, engineer. Walang iba kundi si Engineer Ace. Always. Okay, shout out sa'yo boss. Mag-antay ka lang din at lulutuin po natin itong sopas na to. Sasarapin ko po. Okay mga boss? Luto-luto lang po. Okay? Ayan. Habang ginigisa po natin yung... Habang ginigisa po natin to, eh, lagyan po natin ng pepper para masarap po siya. Disclaimer, hindi po tayo magaling magluto. Ayon lang po sa ating nalalaman. At saka basic lang din naman po ito mga boss, di ba? Napakasimple lang kahit sino kayang lutuin to, di ba mga boss? Okay. Nilagyan ko ng paminta para habang ginigisa mo is talaga namang nanunuot sa sarap. Alright. Diba? At yun nga. Pwede na po natin ilagay itong hotdog para mag-isa rin po yung hotdog mga boss. Ito po yung hotdog natin at ibubuhos na po natin yung hotdog. Malinis po yung kamay ko, naghugas po kanina. Okay? Ayan o. Alright. At atin na pong kikiwarin. Wow, kikiwarin. <laughs> Ilocano yun. Hahaluin. Okay? Ayan. Alright. Mga boss. Ayan. Kiwar-kiwar lang. Para maluto yung hotdog, mga boss. Ayan o. Diba? Napakadaming hotdog. Kiwar-kiwar. Diba? Ayan. Kiwar-kiwar.
Ayan, kiwat-kiwat lang, di ba? Mahirap talaga pag ano, ah, nagluluto ka tapos nagbibideo. <laughs> Di ba? Okay, ganun talaga buhay. Doon tayo masaya, di ba? Okay. Lakasan natin konti at mahina yung apoy natin, mga boss. <laughs> Okay. Gisa-gisa. Alright. Okay. At yun nga. Masarap, masarap. Pwede na po nating lagyan ng sabaw. Yung pinagkuluan po kanina ng ano to, ng manok. Lagay natin para masa. Tapos syempre, dadagdagan pa rin natin ng sabaw yan, di ba? Okay, kuha lang tayo ng tubig, mga boss. Para kumulo ng husto. Di ba, mga boss? Okay, at hugasan ko lang to at magpapa, ano tayo, maglalaga tayo ng itlog. Maglalaga ng itlog, mga boss. Pangsahog. Toppings. Di ba? Toppings natin. Yan. Masarap kumain ng sopas kapag tag-init, di ba? Para tayo ay pagpawisan. Alright? Napakalakas ng tulo ng tubig namin, di ba? Sobrang lakas. Grabe. Okay. Ayan, lagyan natin ng isang container. <laughs> Charot. Yung takip. Ayun. Di ba? Tapos bubuo tayo ng ano ngayon? Ng itlog. Ilang itlog ba? One, yun ha. Lalagay ko natin ng egg. Ooh. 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 Yun. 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 At hinaan lang natin yung apoy para hindi mabigla. Kasi pag malakas yung apoy, nababasag po yung itlog. Ganyan lang, mild lang, mild.
Alright. Alright mga boss, at ito na nga. Fast forward. Bubuksan na po natin at kanina pa po ito kumukulo. Nailagay ko na rin po yung ano, yung stock nila ng sopas. Kaya pwede na natin ilagay yung ano, gulay mga boss. Ayan, talaga naman, napakainit. Ayan po siya. At talaga naman umaapaw sa sarap at umaapaw sa sahog mga boss, di ba? <laughs> Ilalagay na po natin itong ano, carrots, tapos itong ano, yung repolyo mga boss. Ayan. Ayan, no? Masarap na sopas para sa tag-init. Alright. Okay. Pakuluin natin konti, tapos mga two minutes lagay natin yung repolyo. Okay. Napakadaling buksan. Kaya, woo. Ayun. Saka natin ilalagay yung repolyo. Yan. Di ba? Mm. Di ba? Pagkakulo, tapos lagay natin yung ano, pakukuluin lang ulit natin. Alright. Yun nga. Alright. Yun na nga. Ito yung panghuli natin, yung bell pepper. At syempre, itong milk. Diba? Pwede ilagay ang gatas. Ayun, no? Diba?
A few moments later.
Itlog.
Happy birthday.
Happy birthday to you! May cake kami!
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday!
Ah!
Okay pala.
Happy birthday!
Pasok!
Pagdating sa kainan, nandito ka lang.
Sige, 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 sige.
Oh.
Dito ako, dito ako.
Ah!
Happy birthday po.
Ay, may paldo doon upuan mo.
Yo! Nasaan bro?
Sige, sige, sige.
Doon nasa likod.
Ito, ito.
Yeah.
Oh, may, may soft drinks pa.
Okay na yan, okay na yan.
Pwede nga pala mag-party dito, ano?
Ay, may kuto din.
Saan yung kaserola? Ako na, ako na.
Nandun lang sa labas.
Ano nyo?
Kayo ang panauhin pandangal.
Ay, may tubig dito.
Naharangan mo si ano, oh.
Eh, sir, ano ko na.
Yung vlog.
Oo, ayan.
Ano mahiya aton?
Masarap ba?
Happy birthday kay Joey.
Thank you.
Birthday mo din naman.
Huwag mo i-block yung video natin.
Ay, naka-video ba? Ulitin mo!
Linggo-linggo, birthday ni Joey.
Hindi ko na po.
Okay na.
One month.
Plus to ka pala every year. Ah.
Eh, ang mas mahabang celebration yung kanya, abangan mo.
Masarap, masarap yung ano. Alin?
Sa'yo. Yung sa'yo, abangan pa ako.
Uuwi naman si Randy pag uwi ah.
Ay, hindi ka na magsa-celebrate.
Ha?
Dahil uwi si Rande.
Kung kung nandito si Randy, doon na sa Halo.
Hindi uwi si Rande.
Sa Halo tayo.
Ah.
Hindi, pag sa Halo tayo, sasagutin ko na yung pakanta. Paghahanda ko yun.
Ah, talaga siya.
Send mo daw sa G C.
Yeah.
Si Bria.
Ayun. Yung video natin.
Mm, masarap mo kumain doon sa Hello.
Huwag ko umuwi.
Oh, pwede kang kumanta doon.
Halo.
Huwag siya umuwi.
Hmm, ay kaso dahil uuwi, sopas na lang ulit siguro.
Birthday ni Kuya Randy.
Hindi, uuwi sa ano eh.
Tapos na birthday ni Randy nung ano pa, March.
Ay, exit na.
Nueve.
Oh, lakad na, mag-decide na. Ay, alas nuwebe na oh.
Wala.
Makadalawang bote pa tayo doon.
Tara.
<laughs>
Dalawang magdalawang sasakyan na lang tayo.
Dalawang sasakyan, sige.
O si si Randy na pagdadriving ko. Kahit yung sasakyan ko na lang gamitin. Boss, iba ang epekto ng pagkain namin ng sopas. Napagala kami ng wala sa oras. <laughs> Pupunta daw kami sa may ano, Under Armour Factory Outlet at bibili daw ng sapatos si Boss Ace. Yun, no, nasa likuran ko. Alright. At ito nga, paakyat na po kami dito sa escalator, walkalator pala, I mean. Dito kami sa may Al Sadhan Supermarket. At banda roon, nandun po yung Under Armour, mga boss. Alright. Woo! Kasarap kumain ng sopas. At lalabas na po kami.
Kami?
<laughs> Lalabas na po, mga boss. <laughs> Kasama ko sila, mga tropa pits. At mag-exit uli. Okay. Ayan na po. At pagpasok po namin doon, baka sarado na. <laughs>
Sasara na pala sir.
Andito kami sa Al Sadhan, dito sa May Kurais, mga boss. Epekto ng pagkain namin ng sopas, napagala kami ng wala sa oras. <laughs> Hindi, joke-joke lang po yun. Talaga pong plinano po namin pumunta po rito dahil yung isa po naming engineer eh, naghahanap po ng sapatos para sa kanyang misis. At kailangan daw niyang maghanap.
Baka doon sa kabila. Meron ko sa kabila.
Dito mga tayo sa Under Armour. Bago dyan.
Sara to ah.
Okay, at papasok po kami dito sa may Under Armour. Ayan, Under Armour. Oh, fifty percent. Soup. Ayan. Under Armour. twenty-five to fifty percent. Alright, at pasok tayo. Okay. Boss, at ito na. Bumungad. two hundred forty-nine pesos. Real pala, I mean. Ito. Mm. Ha? Mga pambabae. Ayan. Mamimili po kayo. Nakasale po sila ngayon, mga boss. Mga Under Armour shoes. Mga damit. Ayan. Ito si Boss Ace. At talaga naman. Ano, mamili ka na dyan, boss. Yung kakaibang kulay.
Oh, gusto mo yan. Yung ganyan, matitingkad.
O yan, di ba yan ang favorite daw ni misis niya. Shout out sa misis ni Boss Ace.
Ito, maganda to eh.
Ito po, marami pong shoes dito. Namimili na po ang inyong mister. <laughs> <laughs> Ano pong kulay ang gusto nyo? Ma- marami pong pagpipilian. Mamimili na lang po ng design. Ayan. Marami. Ito, panlalaki ba to?
Babae.
Pambabae din to? Ah, pambabae pala lahat to.
Oh, one hundred nine, boss, oh.
Saan, boss? O yan. one hundred nine only. Under Armour. For lady. Maganda pang jogging. No? O yan mga boss, oh, ang ganda. Kaso baka hindi trip ni misis mo yan.
Gusto niyo matingkad.
Kaya nga. Yan. Oo nga, maganda nga. Tawagan mo siya. Gising pa naman niya. Ah, okay. Okay, surprise pala. Hmm, malum, malum. Surprise. Oh, eh ikaw nakakaalam sa test ni misis mo eh. Magkano? Oh, magkano, ang gaan nga oh. Magaang. Magkano presyo niya, boss? two hundred eighty-nine. Pasok na pasok sa budget ni boss. three hundred below ang kanyang budget, kaya pasok lahat. Mamimili na lang ng kulay. Alright mga boss, at dito naman po tayo sa mga panglalaki. Napakaganda po nito. Oh. Oh. Sa halagang two hundred thirty-nine, napakaganda. Ang ganda, ang gaang. Ayan, saan? Ayan oh, pang basketball oh. Under Armour. Oh nga no. Aba, three hundred twenty-nine. Ganda. Alright mga boss, at yun na nga. Shout out Missus Nakabili na po si Mister ng inyong sapatos, Under Armour, napakaganda. Talagang pag nakita nyo po ito is matutuwa po kayo sa napili niyang sapatos. Alright, aywa.
Ano size sir yan?
Alam.
seven point five?
seven point five, thirty-eight daw yun. Okay. Napakaganda ng kanyang napiling sapatos mga boss. Alright, mas maganda daw pala yata kung may terno. Siyempre, couple. Ayan, oh, di ba?
Ay, mas dark yung ito, pang lalaki.
O, siyempre, lalaki. Ayan, oh.
Hindi mo na bilhin yan.
Pang lalaki at pang babae.
Tingin muna tayo sa iba.
Alin? Oo.
Tingin tayo baka may mas mura, mas maganda sa iba.
Tum- Tumingin daw ng iba.
Ha? Saan?
Ala!
Sa Nike.
Eh, Under Armour yung hinahanap niya.
Ah, Under Armour yung hinahanap.
Oh, kaya mo daw yung gusto niya eh.
Ni misis niya. Kung hindi Under Armour, pwede tayong tumingin sa iba. Kaso Under Armour.
Tingin muna, ako titingin muna ako sa iba.
Ito okay na to.
Tapos mamaya, titingin ka sa iba, pagbalik mo rito, sarado. <laughs>
Hindi yan, balik tayo ng mga...
Okay mga boss, at bayaran mo yan, boss.
Tukod sir, ano?
Okay, wala nang bawian yan, ha?
Wala na.
Okay mga boss, at babayaran na po sa counter.
Cashier, okay. Mga boss, at yun na nga, bit-bit-bit na ni Boss Ace yung kanyang nabiling sapatos na Under Armour para sa kanyang misis. Nako, at talaga naman, pag-uwi nito sa Khobar bukas. Tuwang-tuwa si misis nito bukas sa gift ni ano, Boss Ace. Alright? At yun na po, at palabas na po kami mga boss. Alright? Oh, yun oh. Ayun oh. Okay, sa kabila naman daw kami. Time check. Alas diyes po ng gabi mga boss. At nandito po kami sa may Kurais Road, dito po sa may Riyadh mga boss. At yun nga, dito naman po kami sa Nike. Nike. Alright, so magkatabi lang po ito mga boss, Under Armour tsaka Nike.